Patuloy na pinalalakas ng gobyerno sa pangunguna ng Science and Technology Department ang pagpapakalat ng impormasyon kung paano mapaghahandaan ang epekto ng kalamidad. Kasama dyan ang kahalagahan ng teknolohiya para maibsan ang posibleng epekto ng kalamidad. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Huwag makalimot sa mga nagdaang mga kalamidad. Ito ang paalala ng Department of Science and Technology sa publiko para manatiling handa sa oras na may tumamang sakuna. Lalo't hindi na bago sa bansa ang makaranas ng iba't ibang mga kalamidad bawat taon. Layo ng kagawaran na mas makatulong pa sa pagbibigay impormasyon sa publiko pagdating sa mga kalamidad. Bukod sa paggamit ng mga innovation para maibsan ang epektong dala nito, ay tampok sa isinagawang forum sa Leyte Normal University sa Tacloban City ang pag-uusap kung paano pa mas mailapit sa publiko ang mga babala o paalala na makakatulong para makapagsalba ng buhay. Bukod sa PAGASA, kasama ang PHIVOLCS sa nagbahagi sa iba't ibang Disaster Risk Reduction Management Officers ng iba't ibang lalawigan sa Eastern Visayas.
We're also hoping na through this initiative, mas lalo naming mapa-abot sa mga tao yung kahalagahan ng using technologies in order for us to lessen the impact of natural disasters. Para mapaano talaga natin, mapaigting yung pag disseminate ng information about natural hazards. And in fact, we have the technologies now. We have the like the apps, for example, the Hazard Hunter PH.
Kasama ang bayan ni Nerissa ang Villarreal sa lalawigan ng Samar sa nakiisa sa aktibidad. Anya, marami na rin silang ginawang aksyon para maibsan ang epekto ng mga tumatamang kalamidad sa kanila.
Sa projects, mayroon kayong mga construction ng mga flood control, seawall, drainage system, para sa flooding yun, di ba? At saka sa mga activities namin, nagkaroon kami ng mga, naglibot kami sa mga barangay, nag-conduct kami ng information dissemination, orientation sa disaster preparedness.
Kwento niya, nagkukusa na ang mga residente lalo't pagdating sa evacuation kapag may sama ng panahon. Kasama din sa napag-usapan sa forum ang flood forecasting and warning system, maging ang patungkol sa storm surge. Lalo't madalas din daanan ng malalakas na bagyo ang lugar tulad ng bagyong Yolanda, 10 taon na ang nakararaan. Kabilang din sa natalakay sa forum ang maaaring earthquake scenario sa rehiyon kasama ng banta ng tsunami. Banta sa Eastern Visayas ang Philippine Fault na humahati sa Leyte Island at ang Philippine Trench na maaaring pagmulan ng tsunami.
Constant communication kasi minsan nakakalimutan natin yung nangyari. Like, for example, Yolanda, it happened 10 years ago. Bohol earthquake, it happened 10 years ago. And ano, we have very short memories. So, kailangan natin i-bombard ng like information and every now and then we remind them.
Binigyan din ni Bacolcol na napakahalaga ang maging handa sa oras ng kalamidad tulad na lang ng pagsasagawa ng earthquake drill. Rod Lagusad, para sa Bayan.